Ah, isang mapagpalang hapon po sa atin lahat. So, napadaan ako dito sa may veterans at ah, may nakita akong isang kaibigan ko na ah, alam mo, love na love siya ng aso dahil mahal din siya ng mga alaga niya. So, ito po yung nakasuot po ng, ng sako mga ka-idol. Yan. Dito lang siya matatagpo sa mga sa veterans. Yan. Okay, kung nakita niyo naman, oh. Kahit ganyan pa po ang kanyang katayuan, so wala pa siyang inaapakan na, na tao o kahit sino man dahil simple lang po ang namumu simple lang po ang buhay niya. At ito po ang namumuhay siya ng, ng tahimik. O, ayan. So, diyan po siya nakatira mga ka-idol, oh. Sa isang barong-barong. Ayan. Ayan. Yan, dito po siya nakatira mga ka-idol. Yun, yan. Yan po siya nakatira. Yan, isang barong-barong sa puno. Yan. Yan. Pag umuulan, ah, nakausap ko siya pag umuulan dyan doon siya nakatira. So nagtitiis siya sa, na, na kanyang tirahan dahil matagal na po siya rito at ayaw niya umalis dahil napamahal na po siya sa kanya, sa kanyang lugar dito. Yan. Kahit ganyan po siya mga ka-idol, so ayos mo naman siyang kausap, oh, at nakakain pa naman po siya dahil may mga tao na tumutulong at nagbibigay sa kanya.
Kung kiko, bakal kung
Yan.
Kamalan kami. Matagal na kami kumain.
Yan. So bigyan natin siya ng merienda ka-idol. Tara, let's go. So may tindahan po siya dito at hindi at hindi uh, hindi naman siya nang aano. So so bigyan natin ng tinapay at saka soft drinks. May Mountain Dew ba kayo?
Meron.
Pahingi nga ng isa. Bigyan natin yung kaibigan natin. Ayan. Ang ganda ng smile mo, te. Ah.
Siyempre.
Ayan. Shout out dyan sa lahat ng mga vendors dyan. Ah. Ayan. Te, magkano to?
Mare. quinse.
quinse. Ayan. Dalawa. Pakibalot na lang.
Yan. Ay kahit papaano ay nakatulong tayo sa kaibigan.
Nasaan, nasaan yung diyan pang
So pagpasensyahan nyo mga ka-idol. So ito lang na nakayanan ko at ito rin na uh, nakita ko sa maghapon sa aking hanap buhay. Yan. So ika nga uh, kahit papaano eh uh, nakapagbigay pa rin tayo at share the blessing, okay? So ayan, soft drinks. Ilang tinapay yun, te?
Bali eighty lahat.
Oh, ayan, tinapay. Pasuyo nga, te. Ayan. Sasamahan mo to na ano.
Ito, plus two.
Ayan. Okay. So bigay natin mga ka-idol. So ito na. So ayan na mga ka-idol. So ito na. So bahala na tayo magbigay. So uh, share the blessing. Ika nga.
Kanino to?
Ito na mga ka-idol. So share the blessing tayo sa ating kaibigan. So kumita naman ako. So abot, meron pa naman akong sobra. So tara, kahit pa paano nagpagbigay tayo uh, sa ating kaibigan. Tara, let's go. Ayan. Ayan, may mga aso siya.
Eh!
Kaibigan, oh, bahala ka na nito ha.
Ay, maraming salamat kapatid.
Ah, uh, God bless ha.
Ah.
Thank you ha. So pagpasensya na yun ang kaya ko ha.
Oh, salamat, salamat. Oh, ito, ito, oh.
Thank you at maraming salamat. Yan, thank you and God bless. So yun lang.
Oh.
O, nakapagbigay tayo mga kaibigan sa kanya. Thank you at maraming salamat. Yan. Shout out dyan sa lahat ng mga ng mga tutulog dyan sa sa daan. So God bless at ingat po kayo. Maraming salamat. So yun lang mga ka-idol. So naibigay ko na sa kanya at successful. Thank you. Yan, kinain niya na. Ayan, oh, nabibigay niya sa mga kaibigan niya mga ka-idol. Mga ka-idol, so thank you at maraming salamat. God bless po. Ingat po tayo lahat. Samantala niyo yung okay? Thank you. Maraming salamat. Bye. Ingat po tayo lahat. Pagpalain nawa tayo sa hapon na ito. Okay? Thank you at maraming salamat. So, napakasarap mga ka-idol makatulong sa sa ating kapwa na kahit merong uh, walang, walang wala na kahit papano ay hindi pa naman tayo na nawala ng pag-asa. At saka okay pa naman siya at mabait po siya yun mga ka-idol. So yun lang to at maraming salamat. So ito po si Boy Gala Juan. So please like and share sa mga bagong update ng video. So please click the notification bell sunod ng video. Okay? Thank you at maraming salamat. Bye!